Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, leader ng NPA at kapatid nito sumuko sa Surigao del Sur. Disqualification request kay ICC Prosecutor Karim Khan hindi inurong ng kampo ni Duterte. Dalawang senior citizen patay sa sunog sa Maguindanao del Norte.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Sumuko sa militar ang isang leader ng NPA kasama ang kanyang kapatid na miyembro rin sa Carmen, Surigao del Sur nitong Agosto 22. Kinilala ang CTG leader na si Edward Maca alias Renren, Commanding Officer ng Platoon 2 SRSDG Wetland, Northeastern Mindanao Regional Committee at kanyang kapatid na si Michael alias Datu. Isinagawa ang pagsuko sa tulong ng may bahay ni Edmar na si Ivy Angeles aka Marga na unang nasagip sa engkwentro sa Lanuza noong Hunyo. Dahil dito ay muling nakapiling ni Edmar ang kanyang asawa at bagong silang na anak. Binigyang diin naman ng 901st Infantry Brigade na SRSDG Wetland na lang ang natitirang CTG unit sa kanilang area of operations at umaasang sa pagsuko nina Edmar ay susunod na ring bababa ang iba pang miyembro ng unit. Nilinaw ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na hindi nila inatras ang kanilang apela na idiskwalipika si Prosecutor Karim Khan sa kaso sa International Criminal Court o ICC taliwas sa naunang ula. Ayon kay Attorney Nicholas Kaufman, hiniling nila ang pagpapaalis kay Khan dahil sa umano'y conflict at bias nito sa kaso at itinago umano ni Khan ang kanyang dating naging papel na pagkatawan sa mga naging biktima ng war on drugs ng Duterte administration. Out of context umano ang mga lumabas na balita ng pag-urong nila ng request. Samantala, iminungkahi na rin nila sa ICC Pre-Trial Chamber 1 ang paglalaan ng 30 minuto para sa opening statement at 30 minutong closing statement ng depensa sa nalalapit na pagdinig ng kaso. Aabutin ng humigit kumulang 3 hanggang 4 na oras ang oral presentation. Dalawang senior citizen ang patay nang sumiklab ang sunog sa isang residential area sa Purok Highway 2, Barangay Sarmiento, Parang Maguindanao del Norte, pasado alas 4 ng madaling araw kanina. Kinilala ang magkapatid na biktima na sina Antonia Suan, 91 taong gulang, at Catalina Lopez, 81 taong gulang. Ayon sa BFP BARMM, gawa sa light materials ang bahay kaya agad na kumalat ang apoy. Pasado alas 7 naman ng umaga kanina nang ma-recover ng mga otoridad ang sunog na katawan ng mga biktima. Sa ngayon, patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon sa pinagmulan ng sunog. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Linon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.